Ah, kuya, may gustong sabihin yung apo sa inyo.
Ano po yun?
Katulad din po ng nangyari sa mama ko, nabuntis din po ako.
Ha?
Hello, Jomel. Oh, ako lolo ni Karen. Oh, eh, ano ang balak mo dito kay Karen sa pinagbubuntis niya? O eh, ano balak mo doon? Minor de edad ito.
Haharap po ako sa inyo, makapag-uusap po ako sa inyo kung ano po ang magiging action niyo po.
Inaasahan ko ang pagkikita mo sa akin.
Pinaputukan kayo ng baril ni Tatay Rodolfo.
Hmm.
Paano po nagsimula?
Nung time po kasi na yun, eh, kaya sabi ko, bakit may baril ang lolo ni Karen? Ano siya, sindikato?
Ano ba kako alam mong obligasyon? Nagdadala ng tao na po yan. O, ilang buntis nga po kako.
Mm.
Eh, hindi ko po gusto yung tono ng salita niya. Eh di, kung ano-ano po sinasabi, binunot ko nga po yung baril ko dito. At sa napipiko na po ako, nagpaputok po ako dito. Aminado po akong mali ako, sinasabi ko po sa kanila. Pero ang gusto kong paputokin doon, si Jomel na nga po.
Mm.
Kayo, kung ito eh minor de edad, alam ba kung gaano kalaki pananagutan mo riyan? Kung mo, papasukin yung problema. Minor de edad yan. Ha? Ako diretsa na ako, di ako paligoy-ligoy, Brad. Hindi ako pwede. Kapag ka kinasuhan kayo, tityahin ko siya, ako. Kaya-kaya kanyang kasuhan. Kaya-kaya.
Ngayon sila ay nagkaharap, tinanong ni Kapitan kung nais pa nilang magsama ngunit ayaw na nila pareho. Napagkasunduan nila na maging magkaibigan na lang sila at ibibigay niya kung ano ang kanyang makakayanan para sa bata.
Naawa po kasi ako sa may anak niya eh.
Hmm.
Pagka nakipag-ayos ako sa'yo, isang araw pupunta ka sa bahay, aaminin mo lahat ng pagkakamali mo na sinabi mo kay lolo, kaya nagkagulo. Hihingi ka ng pasensya sa mali mo.
Kuya. Hala, si Kuya. Ang hirap talaga ng sitwasyon, no? Si Kuya Andrick to, no? Hala. At Ate Karen, nandito pa si Kuya Andrick.
Yan po. Ay, inaabot po ng gabi yan.
Inaabot po ng gabi.
Opo, kung minsan po, hahanapin pa yan.
Naku naman si Kuya Andrick.
Gilid mo na lang kuya sa ano.
Ah. Naku, naubo siya. Hello, Kuya. Kamusta?
Iya, iya, ayo.
<laughs> Si tatay, no? Hindi makaano. Mamamas ko po. Hello, nanay. Ate.
Oh, sige, sige na.
Sige po, salamat, tatay. Yehey! Tay, may dala po si Kuya Jomel, prutas nyo kaya sa inyo tsaka si Ate Karen. Pasalubong po niya sa inyo. Tatay Rodolfo, may sasabihin daw po si Kuya Jomel.
Po.
Pasensya na po sa nangyari nung nagpunta kami dito.
Kaya
Opo. So, ayun po, nagpunta po sila doon. Nagharap po kami sa barangay.
Opo.
Nagkaayos naman na po kami ni Kaya humihingi na lang po ako ng pasensya.
Hindi, sa akin naman, madali akong kausap. Okay lang.
Hmm.
Katulad nga po sabi ko sa inyo, yung mga dati kong mga balak sa kanya, kung nagkaayos na po sila, eh, sumasang-ayon na din po ako.
Hmm. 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 Kuya Jomel, masarap sa pakiramdam na
Opo, masarap po sa pakiramdam yung kahit saan lugar eh.
Hmm.
Nagkakaayos tayo. Hindi, ganito lang sa akin, ano, mabalik tayo sa ano.
Hmm.
Alam mo, noong dumating ka, kasi noon, hindi ko lang kasi nagustuhan yung dating nyo. Kaya pasensya na din sa na ginawa ko, ano. Eh, tapos naulit tayo doon.
Opo.
Eh, kung yung, ano, medyo maan na rin yung ano ko, eh, hindi ko hinihingan kita ng magandang opinion. Ayaw mo magsabi. Kaya ako eh, nagkaganon.
Hmm. Hmm.
Hinihintay ko maganda mo opinion sana noon.
Hmm.
Pero ganun pa man din, nagkaayos na kayo. Kung ano yung maganda, maganda ba yung pinagkaayusan nyo?
Opo.
Hmm.
Yun.
Pwede bang malaman ni Tatay Rodolfo?
Yun. Kung ano yung
Hmm.
Ikaw na nga magsabi.
napagkaayusan nyo.
Ayan.
Ang balak ko po kasi kung pwede na lang, maaari nga lang po, hindi na sana ako umalis papuntang malayo. Para anytime kahit po ano, mabantayan siya.
Mm.
Hmm.
Mm.
Kasi hindi natin masabi kung manganganak na siya o ano kailangan. Eh wala po ako dito.
Hmm.
At babiyahe pa po ba ako sa malayo? Titingnan ko po kung dito makakahanap ng trabaho.
Kung trabaho.
Hmm.
Magsasama ba kayo o paano? O
Hindi siguro.
parang hindi.
Hindi.
Ay, ibig sabihin, ganito, lagi na lang kayo magkikita dito. Ganon, o kung saan, ganon.
Opo, minsan po open naman po siyang pumunta sa bahay, open naman po.
Hmm.
Yun. Yun ay gusto
Yun lang naman po ang
Yun ang gustong linawin ni ano.
ko maano eh.
Sige Kuya Jomel, linawin mo na lang kay tatay yung ano.
Kasi ganito ako, baka mamaya nawawala ito dito. Eh kaya doon lang pumunta.
Hmm.
Be, 3 araw, 3 gabi na wala pa. Hindi ko alam kung saan pumunta.
Hmm.
Kasi ang paalam lang kuya sa akin. Diyan lang ang punta. Nung pala, ando doon.
Hmm. Ah.
yun nga po yung gusto ko din na sana ibaguhin din niya na ganun.
Hmm.
Kasi nung kami pa, eh, lagi ko siya mino-monitor kung saan talaga pumupunta.
Siguro yung paglabas-labas Ate Karen ay, iwasan na, 'no?
Opo.
Kasi delikado din sa baby.
Katulad niyan, dapat niyan, eh, nagpe-prepare ng bahay.
Hmm.
Tapos, oh, nagpapa-check up lang kung ano.
Hmm. Kasi dapat kung ano yung galaw mo alam nung asawa mo, kinakasama mo, 'di ba?
Mm. Mm.
Basta kung anong gagawin ng isa dapat alam din ng isa.
Opo.
Para walang namumuo na hindi pagkakaintindihan, 'no? Tatay, wala ka nang itatanong kay Kuya Jomel?
Eh, nagkaayusan naman na po sila, nagkakaintindihan. Eh, ala na po.
Mm. Hmm.
Kaya yung sa nangyari nung action po nung nagpunta kami dito, eh, balewala na po lahat yun.
Oh, kalimutan na natin na yun.
Hmm.
Kalimutan na natin na yun.
Hmm, tama. Kung ano po yung mga nagdaang hindi maganda kalimutan na po yun.
Mm. Kalimutan na natin na yun.
Mm.
Opo, kasi po medyo magaan sa pakiramdam yung wala kang kaaway na tao.
Hmm. Oo, tama.
Minsan isang araw, kung gusto mo tayong dalawa lumakad diyan.
'Pag po time may time po kasi ako kasi tinutulungan ko rin po kasi sila ano dun.
Hmm.
Hmm. Ano na lang mapapayo mo tatay sa mga apo mo?
Eh, sana iwasan nila yung mga hindi magagandang ano.
Hmm.
Kung ano yung magandang inaano nila, binabalak, yun ang plano nila, yun ang ituloy nila.
Hmm.
Huwag yung kung ano-anong hindi maganda, iwaksi nila yun.
Oo. Hmm.
At ako naman, yung ano namin, yung ano ko sa kanya, iwawaksi ko na din.
Oo, tama. Sabi nga po kung sino po yung nagpapakababa, siya po yung itinataas ng ating Diyos, 'no?
Siya po
Kaya nga po sa inyo, pagkasabi ko pong ano, katulad po yun, yung sabi ko nga po na hindi ko i-ano yung balak ko sa kanya, kung nakipag-usap po siya itong ganito, eh, napapagaan din po ang loob ko.
Hmm. Mm. Hmm, tama. Madami talagang nagalit sa'yo. Kahit ako naman nagalit talaga sa'yo kasi babae 'yan, dapat hindi natin sinasaktan, kasi pagka nangako tayo dapat tinutupad. Kasi lumabas sa'kin nun parang 'pag nakuha mo na siya parang wala na. So yun yung inisip ko.
Mali so
So mahirap yun sa isang babae, 'no? Na siyempre iba yung pakiramdam sa kanila na akala nila, eh, nung nakuha mo na yung gusto mo ay, parang gano'n. Basta yung ano, yung communication niyong dalawa, 'no?
Opo.
Tatay? Ayun. Arigato! Tay, ingat ah. Ingat po sa trabaho. Sige po, ano ko lang po si Kuya Jomel, no? Ingat po dyan. Opo.